Hello everyone, it's me, Chinggay! Welcome back to my channel.
Wow! Shopping daw siya, shopping.
For today's mini vlog, it's bonding time! Kasama mga kapatid ko, si Kuya at saka si Bunso. At dahil malapit na yung birthday ni Kuya, so we decided na mag-samgyup. Actually, ako lang yung nag-decide niyan. Nag-request ako kay Bunso na i-treat niya kami ng samgyupsal. <laughs> Kainan na! So ayun, habang busy sila sa pagluto, ako, subo lang din ang subo. Siyempre, feeling princess tayo for today's video. So after namin kumain, uh, pumunta kami uh, supermarket para bumili lang ng beer and other things na kailangan sa bahay. At hanggang dito lang ang aking mini vlog. Thank you for watching. Bye-bye!